Bisita po tayo dito sa bundok, mga kalolo. Sobrang init. Init ng panahon. Ano ba yung aming bahay kubo? Nasaan yung kasama ko? Hindi ko natatanaw. Yan. Tag-araw pero medyo hindi pa rin siya malinis. Masukal pa rin. Pero nakakadaan naman. Ito po ang aming lugar. After ano ulit po to? After 3 months bago nakaakyat. Sobrang busy. Kaya ngayon, dahil bakasyon na, ayan. Okay lang yan. Ayun. Grabe, sobrang init. Buti at nilinis. No? Meron tayong dadaanan na dito. Nung nakaraang akyat eh, hindi makadaan sa daanan. <laughs> Ayan po, mayroong kinakalawang na yung ating bubong. Ayan. Grabe, sobrang init din talaga. Init kasi nga, anong oras? Alas 12. Alas 12 ng tanghali. Kaya ayan, sobrang init. Ilan po, suot tayo ito sa alambre. Hindi na ibaba. Hindi na ibaba. Ayan. Ay, kailangan pa. Ayan.
Ano, may bangko?
Ayan, meron ginawang bangko. Po, ayan. Buti ibang tinanim natin ay nakasurvive pa. <laughs> Nakasurvive pa. Mga ibang tinanim natin. Grabe, no? Ayan, ano.
Hello, guys.
Sobra.
Sobrang init dito din sa bundok.